Mga Marites, blind items ba ang hanap mo? Pwes, talasan ng isipan at pagganahan pagiging Marites dahil nandito na ang segment na inyong kinahuhumalingan at pilit ninyong hinuhula ng Daho!
The Who!
Oh!
The Who!
Ay, ito na naman po tayo sa masayang daho natin.
Oo. Ano yung papatulan kong The Who?
Hashtag please.
Ah?
Hindi, wala.
Kanina narinig ko. Okay, akin yan.
<laughs> Ay, rendezvous.
Hashtag rendezvous.
Parang lakwachamba.
Ah, ang hirap i-spell.
Oh. Oo.
Oo, di ba? Tama naman spelling, rendezvous.
Ano ba naman? Tagalog, ano ba sa Tagalog yan?
Ano nga ba ang Tagalog niyan?
Eh, rendezvous, parang pag, pagtatagpo nila uli,
Ah, yun ba?
Ah.
pagkikita, parang oo, di ba? Parang meron silang, oo,
Meet up?
Unfinished business, gano'n.
Hindi, parang ano yan eh.
hindi naman.
Rendezvous,
Meet up.
Ba- basta may kinalaman sa muling pagkikita or muling
parang hindi
Ah.
ano.
sinasadya. Parang ganun yun eh.
Yeah, parang ganon.
Biglang nagkita, biglang, uh, basta ganon.
Ano yun?
O pero naulit.
Oo, sige.
Oo, yun.
Na, na, nangyari na yan, tapos naulit ulit.
Parang deja vu din.
Oo.
Parang ganon.
Yeah, parang ganon.
Oh, sige.
O, so anyway,
Eh, deje mo na lang.
<laughs> Ano ba?
Okay.
anyway,
Ay, hinagot din eh.
<laughs> Anyway, sige.
itong itong kilalang uh, personalidad na may na, na big time sa industriya ay uh, ano, uh, pinaghihinalaan na merong relasyon dito sa isang talaga namang katakam-takam na hunk actor na magaling ding umarte.
<laughs> Ah. Mm. Mm. Ano ba yung personalidad? Babae, lalaki?
Si hunk actor, tap babae si ano, personalidad na
Ay, alam ko na yan!
Ang bilis ah!
Ay, ah. <laughs> Bilis naman pa.
<laughs> na
Oo. Bilis!
Mm.
di umano
Ano yan?
Ah.
pinauna lang si hunk actor na pumunta doon sa isang event na nakasali ang kanyang ano, kasali ang
Ah?
Mm.
kanyang pelikula na may may festival, chuchu-chuchu, oo, di ba?
Jowa. Ah. Agad-agad?
Inulit ko na lang eh, dapat last week pa yan eh. But anyway, nagulat na lang ng, ng
<laughs> Okay.
Saan event?
lahat, nagulat na lang ang lahat kasi yung <clears throat> isang ehekutibo na, na may kinalaman sa movie, biglang nagulat na lang, nandoon na parang nag,
Oo. Oo, nabalitaan ko nga yan na kum-
Siya?
nagpanagpo sila sa isang hindi sinasadyang lugar pero parang sinasadya kasi, alam mo
oo.
Parang planado.
yon, planado na
Merong event yan.
may event din, ano?
May award-award.
O, eh, mga ganon. So,
Baka sinamahan lang. O, sige, sige. Ayaw ni ano.
sinamahan, kung sinamahan, kung hindi man sinamahan, pero ang mga netizen at ang mga nag-o-observe lalo na sa bawat kilos nito ni hunk actor ay matalas ang mga mata.
Mm.
Dahil sabi nila, wala naman siyang girlfriend, wala naman siyang ganito, wala namang nai-involve sa kanyang kahit ng showbiz, blah, blah, blah,
Oo. Oo.
Talaga ba sila talaga?
blah. Oo daw, Rose, talaga daw
Hmm.
Oh!
na Eh kasi nga naman, itong si hunk
Oh!
<laughs> Oo.
actor naman talaga, katakam-takam.
Oh my!
Ako nga, kung bilyonaryo lang ako, willing kong bayaran niya ng...
Ay!
Mag-i-invest din ako dyan parang crypto. Mag-i-invest
Ah.
Grabe!
din ako dyan parang crypto, no?
<laughs> Ayaw ng ano?
Oo.
Ah, like a gem.
Matagal na yung...
Diba? So ito namang,
Hindi, matagal na nung kinikwento niya yun, parang diba, ay
Oo.
oh, yung executive naman, eh talagang, yun yata.
oo nga. Parang,
Eh, masisisi mo ba sa executive?
Grabe naman siya.
Naku, ang balita ko niya, ko nga
Oo.
Oh. <laughs> Oh, oh, oh.
dyan. Meron ding exec talaga.
May alam din.
Oh, oh, oh.
Si executive to, pero may mas mataas na exec.
Grabe naman.
Pa rin. Ay, baka nagsishare din. Oh, wala nang pag-asa ang aking pang-invest sa crypto. <laughs> Ay, naku, ayoko na magbigay ng clue. Basta, ang gwapo talaga nitong hunk actor at magaling umarte to.
Grabe!
Ibang klase.
Grabe, di ko akalain yang with the guy.
Oo, yun talaga.
Hmm.
Yun. Magugulat ka na lang, ano, may mga ano sila. Pero wala sila mga pictures together, ha? Mga, sa mga social media.
Ano ba to, Dean? Nagkamali ba sa pagkakalagay sa tingin mo?
Ah, nung pagkakalagay.
Sa
Pagkakalag.
Sa ano?
posisyon?
Sa position?
Hindi ko alam. Malay ko sa kanya, di ba? Hindi ko siya personally kilala.
Eh baka she's enjoying it.
Baka ano?
Ay!
She's enjoying it.
She's enjoying it.
Oo, oh, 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 so much, so much, so much fun to be with. So much fun to be with. Nako, babati na lang ako.
hindi.
Diyos pa rin nabanggit po yung mga kapwa-oragon ko, mga Bicolano dyan, ha.
Ayan, Diyos ko. Orago.
Luzon, Visayas, Mindanao. Uh, Roger Esmer, Jeric De Lucientos dyan sa Connecticut.
Ay, oh. Tama yung pangalan.
At kay Lolita Di Dios Katsuki dyan sa Japan.
Ito Diyos sa Chucky.
O, uh, Ate Jackie La Chica and Graciela Bables sa Sydney,
Mm.
True.
Australia. Joyang sa New Jersey. At saka si Ricky Avena sa Los Angeles,
Alamin ko yun.
Yes, Ricky.
California. Alam mo na, nalalapit na po.
Oh.
And uh, Doctor Sheila Ricasata and Doctor Jerry Casata, mga kapamilya ko po dyan sa Faces and Curves. Uh, si Ideal Vision, uh, Doctor Jessica D. O, diba? Diyos Marino Banggi po. Maraming salamat mga taga Sorsogon, mga taga Camarines Sur, Camarines Norte. Yung iba, wala pang paramdam.
Wow.
Yun lang, mabalos, wala na.
<laughs> Mm.
Katsuki, meron na.
Oh, meron na.
Meron na.
Ay!
Makeup. Padala na nga si Katsuki, no?
Grabe!
<laughs> Ay!
Nagpumilit. Ano ba to?
Ay, akin pala
Nagpumilit.
Ah.
yan.
<laughs>
So, eto na mga kamarites. Ah, sa isang uh, bonggang event.
Ay, sa ball.
O, wala ako sinabi!
Charing
Basta bonggang event.
Parang nagbigay ka na agad.
Charing lang.
Next week pa ako. Ah!
Hoy! May mga sabol na blind item niya, ako ang sasagot kung true or no.
Sa isang... Tutuloy ko pa ba to or di na lang?
Yes. Kaya payaan mo na si
Hindi, joke.
Pabayaan mo man si Ro?
P H D.
Oo naman.
Oo.
Sa isang bonggang event, ganito ang eksena.
Saan to?
Ah.
May isang, ito hindi ko na to, ito na yung clue influencer. Ah, kilala naman siya.
Hmm.
Ay, hindi ako yan.
Kilala naman siya in a way.
Ano nalaman niya na may bonggang event pala.
Hmm.
Nag-feeling na pala na invited siya.
Grabe
Okay.
So ang ginawa niya, kumuha na siya ng glam team, ng shoot team para sa content.
naman.
Ganon.
Aray.
So, di ba uso na ngayon yung ano,
Parang may same day edit.
Ah, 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 ah.
ayan, oo, correct. So, kumuha na siya ng ganon. Kumbaga, talagang nag-ano na siya, nangarir na.
Effort, effort na.
Then, um, edi ayun na nga. Eto na, bigay na ng mga invitation.
Wala.
Wala siya natanggap.
Wala siyang natanggap na invite.
<laughs> Nakakaya. Oh my God.
Eh kaso gustong-gusto talaga nitong influencer na to na mag-join.
True?
B F F niyan, na mag-join.
Ah, okay.
Uh, so ang ginawa, lumapit doon sa isang uh, talent management na uh, gawa naman daw ng paraan, mabigyan siya ng, mabigyan siya ng invite, ganyan-ganyan.
Nabibigyan siyang invitation. Oo. Si influencer, babae yan?
Eh, hindi. Nag, basta, yun.
Ang tagal maghindi.
Eh kasi hindi siya babae.
Parang bading ang itsura.
Hindi rin siya lalaki. O, yun na, tapos na.
Oh, di ba?
Tapos, sabi ngay- sabi ngayon, nung, uh, nung talent management, naku, pasensya na, hindi eh, wal, uh, hindi ka mabibigyan.
Oo. Mm.
Oo, kumbaga, uh, siguro ito lang talaga yung capacity, limitation, ganyan-ganyan.
Limited lang, oo. Mm.
Hindi siya pumayag, kinarir pa rin niya. So, ang ginawa niya, tinawagan naman niya yung pinaka-head ng management.
Mm.
Itong pinaka-head naman, kinausap siya. Akala, pag-uusapan lang nila yung mga any any possible content or yung career or whatever.
Mm.
Ay, yun na ang kinulit-kulit.
<laughs>
Kay, gusto, kailangan daw niya maka-attend. Gusto niya maka-attend.
Pero bongga siya. May rektang contact siya sa top
Mm.
Sino yan?
Yeah. Kasi ito ay parang talent din ng isang uh, talent din in a way nung management na yon.
management, ha?
Pero aminin na natin, hindi naman talaga lahat, di ba?
Mm.
Tama ba, Jai?
Mm-mm.
Hindi naman talaga lahat ay uh, nai-invite for as uh, for for that certain year, tama?
Mm-mm.
Yeah.
Mm-mm.
May meron, hindi naman porket sinabing talent ka, eh di pa nga. Oh, hindi na ako maka, maka, baka makapag-mention ako. <laughs> Hindi ba? O sa'yo, di ba nga, meron nga dyan, veteran na, ngayon pa lang pala na-invite.
<laughs> Oo, di ba?
Oh, oo.
First time pa lang pala mag-ball.
So, hindi mo talaga masasabing ganon. So, ikaw talaga, maghihintay ka ng imbitasyon. Pag walang imbitasyon, edi wala.
Nga nga, wala, oo.
Oo. Eh, yun pala, talagang bet na bet nitong influencer na to for clout chase, for clout chasing. Or ano, syempre, oh, picture-picture with ganito, with ganyan.
Alam mo naman yung mga ibang influencers, di ba? Oo.
Ayun na.
Di mahulaan ni ano.
So, eto na. Syempre, medyo yung mga nakakaalam doon, medyo parang kaloka.
Nairita, oo.
Oo. Talagang ano, push na full. Kasi nagulat na lang yung iba na mga kin- ay, umappear talaga.
Nandun din.
Tapos ang katwiran nga nitong head, eh, akala daw kasi niya, yun ang pag-uusapan.
Ah.
So binigyan pa rin siya nung
Oo, inano na lang, ang kulit daw eh. Hmm.
No, hindi mo, hindi ka,
Sino yan?
Additional clue.
sure ako ni makapakali si Jai Ho dito pag di ko
Ba't hindi?
Oo, additional
Oo.
binigay sa kanya.
clue.
Naku, basta influencer siya. Hindi na lang. No, at konti lang
Oo.
Influencer po na ano, hindi rin babae, hindi rin lalaki.
naman. Mm, doon yan. Doon sa management din ni Anit. At hindi rin daw nangyari. Hindi rin niya
Talaga silang
Hmm.
nagawa ng paraan.
dalawa lang nagpakitaan, ha?
Oo, parang sige.
Feeling ko hindi nyo rin naman siya, no?
Kita mo. Hindi niya din note.
Hindi, hindi ko kilala. So wala siyang influence sa amin.
Tingin ko ha. Hindi. Meron, medyo ano siya. Uh, marami siyang following din. Paano mo nga sa kanila?
Pero naka-ano, pero naka, hindi ko siya kilala.
Hmm.
Hindi ba?
Oh, see?
Hindi nyo kilala.
Oo. Pero I think ang mga ano ah, yung mga
Parang naririnig ko lang.
Nasa social media.
nasa social media kilala to.
Oo, naririnig ko lang.
Nagkita kami, chinika niya ako.
Ano ang content niya?
Iba-iba.
Uh, entertainment din,
Chinika niya ako.
Aba, ano naman, ah, kasi siguro feeling niya artista na talaga siya.
showbiz din.
Alam mo naman yung mga iba, ah,
Dahil ano,
Lumalabas din siya sa mga
malaba.
lumabas siya sa isang um,
ano, teleserye.
Hmm.
teleserye. Pero syempre ano lang yun.
Ah, kaya pala.
Ah,
<laughs>
Ah.
uh, oo.
Hindi.
Mamaya.
Oo, lumabas siya sa isang teleserye.
Hindi, kasi di ba meron na ngayon na pagdating sa management, management, yan ito, uh, pool of artists.
Aya.
Ito,
Hmm.
Mm-mm.
pool of influencers.
Gets. Oo, oo,
Parang may mga ganon.
Mm-mm, meron ng ganon.
yes, oo.
Iba-iba.
Tapos minsan yung mga influencers na yun, nakukuha din ng sa certain role or
Mm-mm, mm-mm.
Pampadagdag ano, di ba?
teleserye nga. Ganon.
Kaya
Okay.
O, yun lang.
ikaw, ikaw rin nag nag-artista ka rin, di ba?
Hindi naman kaya ganyan. Oh, pero hindi naman ako gagaganyan.
Oo.
Kaya lang alam mo, pag ano talaga, pag walang imbitasyon, eh di wala, wag nating
Oo.
Uy, pero hindi ah, nakakahiya na umappear ka tapos ikaw yung nagpilit sa self mo.
ipilit.
Ikaw yung nag-imbita sa sarili
Eh, alam mo na,
Alam mo, may
mo.
alam mo, may ganyan mga,
ganyan. Kahit nga sa media eh, marami.
Oo, nag-gate crash, no?
Ah, uh,
Eh, pero kung nagkaroon siya ng invitation, di na siya gate crasher dahil nailaban
ay, marami diyan.
oo, dahil in a way,
niya, no?
Mm.
nailaban niya hanggang huling sandali. Pero syempre, walang kaibahan din niya sa
Lalo yung mga iba.
Kaya
Iba.
sa mga kakilala. May kilala ka di ba din?
nagpumilit. Mm-mm.
Na ano, push na push.
Oo, yes.
Oo.
Ayan.
Oo.
Kasi sa amin parang January pa lang nasabihan na kami.
Oo.
Ah, talaga? Ah,
Or
Oo, kaya, kaya nga
nasabihan kayo.
Feb. Actually, oo, di ba, pati nga yung
nakakapag-diet ka pa, no?
Kaya nakapag, oo.
Christmas ball namin, alam na namin na mag-host ako sa...
Mm-mm.
Nasabihan kayo, pero yung invitation nyo, kailan nyo lang natanggap yon?
Nasa handlers namin.
So, kino-confirm natin ito, sa naganap ito, sa
Ah.
Hindi. Al-
tatapos lang na ball.
Oo nga. Ganun ba?
hindi.
<laughs>
Hindi, ibig ko sabihin, kumpa, kumpara, di ba, pag sa mga ganyan mga events, like ako personally, sa sarili ko,
Hindi kilala ni Jai. Sige, bumati ka na, P H D.
Okay na, bati ka na nga.
Alam, alam, apekt, alam ko talaga eh, ito ang ano,
Para ano, ah,
Oo.
maapektuhan dito sa blind item.
hindi, hindi ako naapektuhan, pero parang,
Ah, hindi siya, ma- mali ang term. Hindi,
na,
parang, oo, na-curious ako kasi parang talaga.
curious, ayun.
Okay lang.
Yeah. Oh, anyway, yun na.
Kasi kung hindi ako in-invite, di ako attend talaga. Ay, hello, magastos, no? Di ba?
Actually true.
Sige na nga.
hmm.
Pero hindi nga eh. Nakapag-prepare na nga siya ng ano, glam team
Effort na siya, okay. Oo.
Nauna
Bago pa
at
nga siya mag-prepare bago
ma.
at shoot team.
invitation. Diba?
Oh, ano ka?
Ah.
Kabog.
Bati na!
Oh, yun na. Okay, ha, ano, gusto kong batiin ang aking college B F F. Happy birthday, Ana. Kita tayo soon. At ah, uh, Ito may magbe-birthday, nakalimutan ko tuloy. <laughs> Kalorke, yung aking college B F. Ayan, Alan Jones, happy birthday.
Ay, Alan D!
Ah, si Alan. Happy birthday,
Happy
Although, sa
Alan.
birthday!
Sunday pa naman ang birthday niya. Sa
Okay.
Oo, fifty-one na daw siya.
Sunday pa. Correct. Oh, yan.
Okay.
Okay.
Taray ni ano, Kuya Alan, fifty-one.
Oo. Oo.
Yeah.
Fabulous at fifty-one.
Nagbonggang celebration yan last year.
Hashtag
Next, please.
Dedma.
Dedma.
Ang galing ko, no?
Dead na.
Alam ko na ako yung next eh. Hashtag Dedma.
Mm.
Oh, again, ito naman ay si ano, ah, uh,
Si ano? In-identify agad?
hindi, babae ito.
Mm.
Okay.
Babae ito na <laughs> babae po ako.
Tuesday Vargas? <laughs>
Hindi ganon. Hindi. Babae po siya na actress. Magaling siyang actress.
Okay.
Oo.
Mm.
In fairness, sa totoong buhay talaga, kapag ka nakadaupang palad mo siya or napanood mo siya sa mga interviews niya, she's very sincere. Diba? Tapos parang kapag nakachikan mo din siya, parang, ay, ang bait naman ng bagets na ito. Ayan, ganyan.
Mm-hmm.
Kaya lang, napa-hashtag Dedma tayo para sa Dahu kasi yung kapag ka-personal daw siyang nakakakwentuhan or nakakausap ng reliable source ko, talagang parang akala mo yung okay na okay, yung tandang-tanda niya lahat, yung noted, copy, ganyan-ganyan. Oo, yung ganon.
<laughs>
Ta- diba?
Maraming ganyan, no?
Mm.
Pero, nung pag may times na kunyari importante na kailangan siyang kuhanan ng, uh, uh, let's say, una, hingin siya ng side niya para dun sa kwento na kinasangkutan. Pangalawa, pag kunyari may kailangan itanong sa kanya para sa specific project, ganyan-ganyan, super Dedma daw.
Huh?
Oo, sabi, sabi parang nakakaloka lang kasi pag sa personal naman, parang talagang akala mo updated na updated siya sa'yo.
Oo.
Yung talaga parang akala mo wala kayong, uh, akala mo may pinagsamahan talaga kayo na uh, very approachable din siya.
Oo. Magaling na artista.
Ewan ko, eh parang nung, nung kwento sa akin, sabi ko, hindi ko pa naman na-experience ng personal, pero yung pagkakachika talaga sa akin, ay die, nakakaloka yan si girl.
Puro gagawa niya yan.
Pagkausap mo at kaharap mo, talagang kala mo mapagkakamala mo siyang very angel, ganun. Parang kala mo ang buti-buti talaga niya.
Mm-mm.
Pero naiirita ko dyan kasi kapag may kailangan kang itanong sa kanya or something na wala naman, minsan nga wala na daw kinalaman talaga sa showbiz, talagang very Dedma. Sabi ko, eh baka naman busy, baka naman ganito, baka ganyan. Sabi niya, te, sa panahon ngayon <laughs> na lahat ng tao halos hindi na mabitawan ng kani-kanilang mga cellphone, eh imposible naman na kahit man lang isin ka or kahit naman lang Uh, mag-reply man lang na ay hindi po ako pwede, ay may schedule po ako na ganito na ganyan. Yun man lang sana para hindi nag-aantay yung nagme-message sa'yo ng, ng na tao na makakuha ng sagot from you.
Correct. Mm.
Alam mo yan, Diego,
Oh, yes or no?
Kaya hashtag
ha? Dead
Dedma.
Dedma.
ma.
So ako sabi ko, ako sa akin kasi hindi ko naman na-experience. Parang meron din. <laughs>
So ano ang clue?
Next.
Oo, ang clue nito, <clears throat> dati na siyang bumida sa mga magagandang mga programa, mga tele-teleserye.
So bida.
Mm.
Mm.
Bidang actress.
Oo, bumida, nawala.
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 Oo. Tapos, uh, slowly, parang unti-unti siyang nabibigyan ulit ng pagkakataon.
Bumabalik. Oo.
Wow.
Mga ilang taon to?
Yan.
Siguro mga
Mm.
Ah, bata pa.
twenty, twenty-seven, twenty-eight, twenty, ganon.
Ah. Ah.
Anong pangalan niya?
Talaga. Ang,
Siya si...
<laughs>
ang nasa isip ko mga kaidara ni na Ina
<laughs>
Ako din eh.
Oo.
Maria, ni Snooki, mga
Bata. Ah, correct.
<clears throat> Ay, hindi, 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 hindi ganon.
ganon. So mas
Medyo, mas bagay,
Ah,
bata.
alam mo kung makaedad nga nila Miss Snooki, baka nga gets ko pa.
bata pa?
Kasi aminin naman natin, even if they have their phone sa kamay nila, still yung iba, hindi
Oo. Oo.
Sino to?
talaga techie.
Yes.
Ah.
Tama ba hula?
Diba?
So, kumbaga techie na siya.
For
Siyempre, yang yang
nineties na
sure.
yang pa eh.
to.
Hindi, ako nga nagbibigay talaga ako ng benefit of the doubt na baka busy, pero yun nga sinabihan ako na, te, ikaw nga pagising mo, baka nga cellphone ang una mong hawak agad eh.
Mm-mm. So sa personal, pagka ano mo,
Mali.
Maayos.
sweet-sweetan. Pero
Oo.
Ay, ay, true?
pag yung ano na siya, deadma-deadmahan na.
Oh, si- sino yan?
Talaga, sinit siya, pasilip nga.
Pasilip nga. Sino ba?
Ay, gro,
Okay.
Pero mabait to ah.
Pati nga.
Yes! O, di ba yun, yun nga yung
nagulat ako ah.
Hindi ko makita.
chika, di ba?
Ay, mabait yun. Super bait yun ah.
Yun nga. Yun nga, di, di ba yung sagot ko? Same. Kung paano yung reaction ninyo,
Ah, okay.
Mabait to.
Ba,
Sobra.
kung paano yung reaction ninyo, ganun na ganun yung reaction ko na, ha? Sa akin naman hindi.
ah, para bang nakakapag
Di ba? Kaya nakaka...
Oo,
ano, para,
Di ba, di ba sabi, di ba?
oo, oo.
Same. Kung paano yung reaction niyo, yung sabi ko, di ba na, ah, ako hindi ko pa naman
ah,
Baka nga lang, oo.
na-experience. Pero kasi, ewan ko, baka iba-iba, baka depende kung bet niyang kausap or hindi niya bet kausap. Kasi parang ang mga question lang naman daw is syempre about sa ganito, about sa ganyan.
Mm. Diyos ko.
Wala daw talagang pag-seen, wala daw talagang pagsagot.
Uh,
Pero
di, kaya walang
nagulat
pag nag
yan.
ako ah, nung makita ko.
pero nagka, pag nagkakausap daw sila talaga ng reliable source, parang yun nga, akala mo talagang may connect na may connect.
Baka naman minsan kasi parang may ibang mundo rin to eh.
Oo.
Oo.
May,
Yan.
Actually, no?
uh, pa,
Oh,
Oo, yeah, yeah.
oo.
in
Baka
Oo.
fairness.
ganun.
Basta,
<laughs>
Kasi alam mo sa to,
basta nung...
Baka naman nasa ibang mundo siya nung kausap
Oo.
Isa pang clue, basta nung makita ko siya sa ball, ang ganda-ganda talaga niya.
noon.
alam mo, ito,
Sobra.
Talaga ba?
Ganda ba?
Ganda.
oo.
Parang nag, hindi, oo, hindi ko rin
Masyadong bet.
Ito na yung chika.
nagagandaan dyan.
Di ba sa
Grabe, ang
Mas maganda yung,
totoong buhay?
ganda-ganda.
Ayan, wala na nakinig.
oh.
<laughs> Charing.
<laughs>
Charing. Ito sa totoong buhay, di ba? Yan ang unang lalapit sa'yo pag kilala ka niya, di ba?
Oo,
Oh.
Ah.
Oo.
true.
Kaya ngayon yung kung paano yung reaction yung tatlo na, ha, talaga. Ganyan din reaction ko. Nung kinikwento, sabi ko, hmm, baka sa'yo lang. Sabi ko kanya,
Mas maganda yung, ka, mas maganda yung kamag-anak niya.
Ah, mas
oo nga.
<laughs>
Baka feeling ko,
controversial.
Ah.
Pero alam mo, baka nga nasa ibang mundo siya nung time na
Ah.
Ah, ah.
kausap nung kakilala mo.
siguro baka din maraming pinagdadaanan.
Hindi pa ba tapos?
Baka.
Tapos na?
Ang pinagdadaanan, baka nga.
Oo.
Oo.
O, di sige.
Oo, di ba yan, naka, na, naikabit na eh.
Okay. Sige na.
Sige na, o ayan na ha. Okay, go.
<laughs>
Okay.
Unang-una, maraming maraming salamat muna syempre kay Ryan Ablaza Uson for my wonderful outfit.
Bayad na ba yon?
Yay!
Yes, oo.
Ryan Ablaza Uzon!
Ilang gives ba yon?
Ginawa mo siyang Miss Universe.
Eight? <laughs> Eight gives.
Ay, yung black gown ba ang pinag-uusapan dito?
Ang tagal.
Oo.
Yes.
Oo.
Oh.
Yan, pasalamatan ko rin syempre ang aking napakagaling na stylist na si Francis Chi. Maraming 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 salamat.
Wow.
Thank you din sa aking diamond earrings. Oh, from Luna by Drake Dustin.
Oh.
Maraming salamat. Hindi ko lang ma-pronounce to yung min miniature. Ano ba yon?
Oh, ano?
Oo. From, uh, from,
<laughs>
Parang, parang kami tumingin doon ka na namin
Uh, from
Kaya tumingin
nanonood na.
Bling and Co P H, ang associate, associate stylist si Renza Uh, Renz Alapitan at si Justin, uh, Justin D C.
siya eh.
Maraming salamat. Nice print photo. Thank you so much. Si John Dalino of Hermes Salon. Salamat sa makeup ko. At syempre, ang Hermes Salon Monday to Fr- uh, Monday to Sunday, ten A M to nine P M sa may uh, University Tower to Galicia Street, España, Manila. Baba Tayo Milk Tea. May bago kami. Papatikim ko sa inyo yon. Sa Thursday siguro.
Mm.
Oo, lahat ng
Bukas?
Yes.
Ah.
sinabi ko nadala ko.
Sa bukas na.
Oh.
Huwag naman bukas agad.
Dito yan.
Busy ako. Galing akong ganap pa, di ba?
Oo.
Ah, ganun ba?
Oo, sa Thursday na, pag hindi ako ngarag-ngarag sa biyahe. Meron kaming bago, yung may partnership kami with Twinings London.
Okay.
Napakasarap noon, di ba?
Uy, masarap yun ah.
Meron kaming cleanse,
Ano yun?
Social yung Queen's
relax.
Twinings.
London.
Oo, yes.
Ako, parang mga mga tsaa-tsaa.
Mga tea.
Yes, meron kaming cleanse, relax, tsaka boost, ganon.
Yeah. Uy, pangmayaman ka na ha?
Eh, pap, yeah. Ah, hello. <laughs> Charing, charing lang,
<laughs>
Hello, B I R. Hello.
pilingera. Bayad kami. Ito nga nga, naniningil yung accountant ko. Teka lang, tapusin ko lang yung trabaho, no? Ayan, Baba Tayo Milk Tea sa Leon Ginto, nasa loob niya ng Yamo, S M Manila, S M San Lazaro, S M North EDSA Annex, Lasa, ah, sa U S C Dapitan Branch. Siyempre, ang Premier Drip, Sir Glenn Recto, maraming salamat. Beauty Derm, Mami Ray, thank you so much. Oasis Dental Care, Doc Yeye de la Peña, Tita Nina de la Peña, thank you so, so much. Ayan.
Ah, oo nga, ang dami ah.
Yeah.
Oo nga, eh.
Oo.
Naniningil nga eh.
Oh.
Bawi ka din, bawi ka.
<laughs>
Naniningil ako.
Oo, ganda to ha.
Okay, oo. Ah. Oo, konti lang ako, konti lang ako.
Retoke is life.
Wala pa ako.
Pero retoke is life.
RetokeIsLife.
Naniningil.
Ah, marami nagtataka kasi pa. Ang ganda-ganda naman ng tong young actress na to na nagbibida na siya.
Totoo, di ba?
Ah, kakaiba yung itsura niya. Sikat naman siya.
Ay, hindi ako yan.
Pag sinabing kakaibang itsura din, ano yun?
Eh, yung parang paano, oo, yung pa, hindi, parang, parang laging maganda, maganda naman siya, maganda, basically maganda, nung pumasok siya sa showbiz, ang ganda-ganda na mukha niya.
Pa-cyborg na daw.
Pero habang tumatagal siya sa showbiz, parang ang dami-dami nababago sa kanya.
Ah, nagiging O A ba?
Oo, naging oo, yung kanyang mga, diba, kung may kilay, yung pisngi, yung everything, yung ilong, eh.
Oh, tama nga, cyborg.
Ang magiging maayos naman itong young actress na to. Ah, <clears throat> eh, kaya nga, siguro gusto niya magpaganda ng paganda dahil nga yung kanyang boyfriend, and uh, may nakikita ibang babae. Alam mo na itong anong to, tong,
Oh.
Babaero si boyfriend.
oo, yung actress na to eh, matapang, di ba?
Mm.
Kaya yung kawawa naman na, hindi yan.
<laughs>
Yung parang, uh, hindi lang ako, hindi lang ako nakakapansin, kundi yung mga netizens, saka yung mga kaibigan sa media na, ano ba tong si ano, oh?
Yung actress na to.
Parang lagi na may bago sa mukha, di ba? Eh di ba, siyempre uso ngayon yan, di ba?
Mm-mm.
Dami, parang isang yung enhancement na ginagawa nila eh, pride nila na feeling nila gumaganda lalo sila na hindi nila alam yung natural beauty niya, oo.
Oo. So, mula sa kilay, ay sa noo.
Yung nat- natural beauty niya, wala nang sisimula hanggang sa naging uh, dalaga na, nag, ano na, maayos na, eh,
Mm-mm.
kamukha tuloy siya na isang namatay ng singer na ano, foreigner na ano.
Yung hilig-hilig sa retoke.
Okay. Hindi, parang hindi naman young star yan.
Hindi na nga youngstar na youngstar. Sa mid-junior, di ba?
Oo, hindi.
Ay, hindi, ay, hindi yan.
Uy, maganda rin rumampa yan sa ano,
Bayan mga, di ba?
Can I see? Can I see?
sa Magic sa A B S C B N Ball.
Oo.
Pero isa pa rin yan.
Oo. Yan ba? Okay. Ah, ah, hindi,
Tama siya?
Hindi.
Mm-mm.
hindi, hindi.
Pero
Hindi.
Oo, yan, yan, hindi yan, hindi yan.
retoke din. Naku, luma na yan, Diego.
Okay, luma na yan.
Parang meron ako
Mm-mm.
Oo.
napansin na ano, retoke.
Oo, meron, no, kilala mo yun.
Si ano, ay, bet yun ni ano, ni Yani.
Oo. Tsaka, hi, happy birthday
Ah, talaga?
Tama ba yung bet ni Yani?
to my brother Rolly Ita, sa hipag ko na si Ate
Sa akin naman walang masama sa retoke, no?
Ako talaga, pagdating dyan sa topic na yan.
Evelinardo. Tapos yung Vicky, oh, yan.
Ayan na, hindi mo na pinabati si Dean, oh.
Tsaka yung mga uh,
Ito ba?
Mm.
members ng Freedom Society. Hindi yan eh.
Hindi yan.
Ah, hindi rin. Pero grabe na rin to.
Oo. Sino?
Oo, alam ko yan.
Sino?
Iba na itchu.
Na, nakasabay ko yan sa operating table.
Oh?
Oh, kaya ko-confirm ko yan.
Oh, di ba parang, uh, di ba,
Yan?
Hindi, iba na itchu.
hinay-hinay lang naman.
Oo.
Kung maganda na kayo, ba't pa kailangan niyo pa i- magpa-enhance? Wala nang
Hindi, ang ano lang, pag
Hindi, may mga ano
bawas.
ibang-iba na, pag
kasi.
Oh my
Oo.
nabago na.
God! Ito, hindi ako makarelate.
Oh, wow, parang feeling ko lang.
Oh, di ba ka-relate si Jai Ho?
Parang naano ko lang.
Ako daw magdi-deny.
Ako hindi ako makarelate kasi simula bata ako, kilala mo na ako, ganito na.
Pa, pa, parang, ha?
Grabe naman yung simula bata.
Ah, hindi ah. Tala- hindi.
Simula nagsisimula ako.
<laughs> Basta yun lang. Siguro dahil nga yung kanyang jowa na, ah,
<laughs> Simula nagsisimula ako, ganito na. <laughs> Talagang hindi naniwala. Hindi ah, hindi siya rin lang.
Hindi.
Ako din nating against naman ako sa ganyan. Basta pag feeling mo
Yeah.
Ako rin.
okay.
oo, basta, basta wag naman sobra-sobra.
Wag lang sobrang bago na.
Exactly. Pag sumo...
Mm.
Wag lang yung di mo na makilala pag
Oo.
Pag, correct.
nasalubong mo.
Pag sumobra naman kasi minsan, di ba? Di ba may mga ganyan sa social media, yung
Anything that is.
Oo.
nagsasuffer na na parang naglawlawan na, yung...
Oo, para, di ba? Kala na maganda sila pero,
Alam mo, sabi nila, sakit na rin daw yun. Yung parang nagiging
oo, di ba may ganun eh na, oo.
Oo.
addicted ka na sa...
But their body, their rules. No.
Kaya katawan nila yun, Diyos ko, bahala
Okay.
True. Hindi, pero tama yung sinabi mo.
sila sa buhay nila.
Totoo yun nung, nung ako, nag-inquire.
Ano yun? Adi, ano daw yun?
Nag-inquire.
Ikaw naman pala, Jai, kaya pala, ikaw ba yan, Jai?
<laughs> Hindi, ibig sabihin, di ba kasabihan yun na pag nasimulan mo na daw,
<laughs> Ah.
Oo daw.
<clears throat> Oo.
nakaka-addict daw na
Ah, totoo yan.
Oo.
Yeah.
hahanap-hanapin mo. In fairness, may mga times talaga na parang totoo nga.
Na hinahanap ako.
Gusto, kumbaga, halimbawa, napabago mo na to.
Correct.
Parang feeling mo, ay, there's something ba here?
Ah, meron yan. Oo.
Papa-change mo rin, papa-change, change.
Hanggang wala ka ng ano.
Sa akin naman wala.
Pagpapatunay lamang na ang tao walang kaanuhan. Pero alam mo yun,
Oo, walang contentment.
Kakontentuhan. Sa akin wala. Siguro thankful ako sa ano, jeans namin.
Wow!
hindi ka
Ganda.
Ano?
natitigil dyan?
Ang ganda.
Tapusin na nga natin.
Sige na
Kahit,
Tapusin na, mga
nga.
kahit isa-isahin pa yun.
Marites, tapusin na natin to, ano?
Ginawa yung mata ko, ginawa yung ilong ko.
Hula na kayo, mga Marites! Yan po ang daw mula sa
Marites University!
Marites University!
Isa-isay natin ha. Kilay ko, foxy eye ko, ilong.
Oo. Grabe.